Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At hindi na po natin masyado pang tataasan sapagkat kinukonsidera ho natin dito yung ating mga kababayan na atat na atat ho na makarinig ng ating mga komentaryo. Pero ganun pa man, marami, alam naman po ninyo kung gaano kahalaga ang lahat na nakatutok dito, lalong-lalo na ho yung mga bago nating mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin ang naging reaksyon ho ng ating Pangulo at ni Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ba, parehong Junior tong mga to ah. Marcos Jr., Teodoro Jr. Ewan ko lang itong pinsan niya na si Romualdez kung Junior, parang hindi yata eh. Ito lang dalawa siguro ang Junior. Kung matatandaan ho kasi ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, ang DND o Department of National Defense Chief na si Secretary Gilberto Teodoro Jr. ay umalma po sa pahayag ng China na ayon ho sa mga butiking Tsekwa na ito, na ang Pilipinas daw di umano ang siyang nagsimula ng gulo sa West Philippine Sea. Dahil dito, maging si Pangulong Marcos ho ay naalarma.
At dahil nga sa mga pahayag ng mga Chino na ito na kung saan tayo na nga ang ginagago, tayo na nga itong inaagawan ng teritoryo, tayo pa itong lumalabas na para bagang mukhang mga palaaway. Dahil sa mga maling pahayag ng mga Tsekwa o ng mga Chinong ito, tila naging malaking hamon ho ito kay Teodoro Jr. bilang Defense Secretary ho ng ating bansa. Kasunod ho ito ng mga pangyayari, isang air surveillance radar o isang air surveillance radar system po ang itinayo dyan sa La Union para di umano'y mas mapaigting pa ang kakayahan ng ating Philippine Air Force na bantayan at ipaglaban ang ating bansa laban ho sa mga nangihimasok o mapanghimasok na mga dayuhang eroplano at barko na basta-basta na lamang ho nakakapasok dito sa ating teritoryo. Dahil ho sa mga maling paratang ho ng mga butiking ito, hindi na ho nakapagpigil pa itong ating sekretary o si Secretary Gilberto Teodoro Jr. na kung saan ho agad ho niyang sinagot ang pahayag ng China na ayon ho sa ating Secretary of Defense, hindi ang Pilipinas ang pasimuno ng gulo sa West Philippine Sea, kundi yung China na kahit saang anggulo po natin tignan o isipin, sila ang nang-aagaw ng teritoryo at nanggugulot, nanghaharas sa mga kababayan nating mga mangingisda na nangingisda ho sa West Philippine Sea na sakop pa ho ng ating bansa o ng bansang ito. Pangalawa po mga minamahal ko mga kababayan, sino ba ang makikita nating nambobomba ng tubig sa sarili nating teritoryo? Hindi ba't itong mga Tsekwang ito? Itong mga Chinong ito? Na hindi ko maintindihan kung may matitino pa bang utak tong mga ito? O baka naman sadyang mga bangag lang talaga tong mga ito? Palibasa, sa inyo nang gagaling yung tuli-tulinadang shabu na ipinapakalat ninyo sa bansang ito. Mga gago pala kayo eh. Tinamaan kayo ng mga kagid sa utak nyo. Ayan. Dahil sa kakasinghot nyo ng shabu, hindi nyo na alam tuloy. Hindi nyo na alam ang ginagawa at sinasabi. Puro kayo mga bobo. Hindi nyo ba talaga alam kung sino ang mas malapit sa mga lugar o teritoryong inaagaw ninyo? Ha? Marunong ba, siguro naman, marunong naman siguro kayong gumamit ng metrosan, o marunong kayo gumamit ng panukat. O. At siguro naman, alam naman siguro ninyo, kayong mga Tsekwa. Ha? Alam naman siguro ninyo na higit libong milya ang layo ng bansa ninyo sa West Philippine Sea kaysa sa layo ng Pilipinas na kung saan 100 kilometro lang ang layo namin dyan sa West Philippine Sea.
Eh kahit saang sulok ng mundo ka magtanong, kahit pa sa sinong bansa ang tanongin ninyo, kayo mga Tsekwa kayo, mga bobo kayo, sadyang mga tulisan kayo, mga hayop at mga gunggong kayo, sanay na sanay kayong mandambong katulad ni Digong nyo, sanay na sanay kayong magnakaw, sanay na sanay kayong mangharas katulad ni Digong nyo, kahit alam ninyo sa sarili ninyo na nanghihimasok kayo, hindi nyo inaamin kasi utos yan ng leader ninyo na katulad ninyong mga magnanakaw. Kaya ano pa bang ginagawa ng China sa ating bansa? Di ba ninanakawan tayo ng teritoryong hindi sa atin? Kaya isa lang masasabi ko, magmula sa presidente hanggang sa mga Tsekwa na yan, lahat yung mga magnanakaw. Kung gaano kaputi ang mga balat ninyo, siya mang itim ng mga ano ninyo, mga puso't isipan ninyo, siyang itim ng mga budhi ninyo. Ha? Tinamaan kayo ng lintik. Nung nagsalita na ho o natapos na hong magsalita itong ating Secretary of Defense, agad din hong nagbigay ng pahayag itong ating Pangulong si Ferdinand Marcos Jr. na ayon ho sa kanya, mga minamahal kong mga kababayan, na ang Pilipinas daw di umano ay pilit namang umiiwas sa anumang anyo ng kaguluhan sa mga isyong bumabagabago sa West Philippine Sea. Ngunit sa kabila ho ng kanyang mahinahong pananalita, binigyang diin ho naman ng ating gobyerno na kailangan pa rin nating manindigan na kung saan karapatan nating ipagtanggol at protektahan ang karapatan ng mga Pilipinong mangingisda sa sarili nating teritoryo. Pinahayag ho ng mabuti ng ating Pangulo na kailanman ang mga Pilipino ay hindi naghahanap ng gulo. Simula pa noon, noong panahon pa ni Andres Bonifacio o noong panahon pa ni Lapu-Lapu, hindi po ang mga Pilipino ang dumadayo sa ibang lugar para lamang humanakop. Kadalasan ho at lagi ho na ang bansang ito ang pinupuntahan ng mga banyaga para manakop, para mangagaw ng hindi sa kanila. Wala ka pong mababasa sa kasaysayan na ang Pilipino pupunta doon sa Amerika para sakupin yung Amerika. Wala kang malalaman, wala kang mababasa na ang Pilipino sadyang pumunta sa China, sa Japan para sakupin ang Japan at ang China. Madalas ho na ang pinapasok ko ay itong Pilipinas para apihin. Kung maaalala nyo, pinasok tayo ng mga Kastila noon. Oh. Ilang libo rin ang namatay, ilang libo ang nagsakripisyo. Sa kabila ng mga yon, ilang libo ho ang nakipaglaban para lamang ho magkaroon tayo ng kalayaan. Pagkatapos ho nun, pinasok naman tayo ng ibang mga banyaga. Isa na ho dyan yung Amerikano. Oh, hindi naman po natin maitatanggihan sapagkat mababasa ho natin sa historian.
Oo. Nung kalaunan, pinasok na naman tayo ng mga Hapon. O di mas lalo tayo na sakripisyo nung pumasok na si Yamashita dito. Di ba? Oo. Kaya mga kababayan, noon pa man, hindi po hangarin ng bansang ito o ng mga Pilipino na pumatay para manakop, manindak, mangagaw ng teritoryo, para lumaki lang yung kanilang bansa. Hindi ho kagaya ng ginagawa ngayon ng China. Na kung talagang may mga utak itong mga ito, ay hindi ho mangyayari mga sigulot dyan, yung mga nangyayaring hindi maganda dyan sa West Philippine Sea. Eh biro mo, tayo na nga ho nagpapakumbaba eh. Imbis na tayo yung mambomba dahil sila yung pumasok sa ating teritoryo, aba, tayo pa ang binubomba. Kundi ba naman mga siraulot gago tong mga ito, tinalo pa yung mga pirata. Di ba? Alam mo ng Chino yan, alam po ng China yan, na napakalayo na nila sa teritoryo natin, napakalayo nila sa West Philippine Sea. Pero pilit nila itong inaagaw at pinaninindigan sapagkat siguro dahil sa tinayuan na nila ng tinayuan ng istruktura, malaki nang nagastos nila, ayaw na nilang ibigay pa sa Pilipinas. Siguro ang gusto nila, kaya nakikipag-anuhan sila, eh wala na kayong magagawa, natayuan na namin ito ng bahay. Kung gusto nyo, aalis kami dito, bayaran nyo yung mga strukturang ano namin dito, na itayo namin. Kasi po, sa totoo lang, hindi po dapat nandiyan dyan nagtatayo ng struktura yung mga Chinang yan o yung mga Chinong yan. Dahil delikado po para sa bansa natin. Pag naglagay ho ng mga missile dyan, pag naglagay ho ng mga ano yan, mga kung ano pa yung mga aparato na pwede nilang ilagay nila dyan, eh ubos ho tayong lahat dito pag hindi po tayo kumilos, pag naging tanga at mga inutil lang ho yung ating mga namumuno. Kaya kung ako po ang naging pangulo, mas gugustuhin ko pa na magkaroon ng isang kaguluhan para lamang sa kapakanan ng mga susunod pa na henerasyon o ng ating mga minamahal na mga susunod pa sa atin, mga kaapu-apuhan, mga apo sa tuhod o kahit saan pang apo, kahit apo pa yan sa kuko. Ha? Alam po ng China na mali sila.
Dahil kung susubayin ho natin, kung titignan ho natin, sino ba talaga ang sumusunod sa batas? Meron ho tayong batas sa sarili nating bansa. Meron din pong batas na pinatutupad sa buong mundo. Na kung saan may mga batas ho na pinatutupad sa bawat bansa. Kumbaga merong isang organisasyon ng mga bansa na dapat sumunod sila. Sino ba ang hindi sumunod? Hindi ba't ang China? Dahil kung talagang sa kanila ang West Philippine Sea, dapat noon pa, nung wala pa si Emilio Aguinaldo, sana noon pa nandun sila. May mga struktura na sila. Hinayaan lang ho ng Pilipinas noon kasi na makapagpahinga doon yung mga Chino sa lugar na yon. Dahil makatao ho ang mga Pilipino eh. Naiintindihan nila na minsan naaabutan ng malakas na alon, naaabutan ng malakas na hangin. Hindi pwedeng ipagdamot ng mga Pilipino yun. Kasi ang nakasalalay ho sa sitwasyon na yun ay buhay. Eh dahil ho sa kabaitan ng ating bansa, ng ating mga kapwa Pilipino, naakala nila eh sisilungan lang ng mga Chinong ito, abay sinilungan, tinuluyan ng tayuan ng istruktura. 'Di ba? Anong tawag sa mga taong ganyan? 'Di ba mga balasubas, mga hayop, mga gago, mga demonyo at walang ya? Oh, yan ang gustong-gusto ni Digong yung estilo eh. Ganun na ganun kasi siya eh. 'Di ba? Sino bang lumalabag sa international law? Hindi ba't ang China? Nung pinaglaban ho ni Noynoy Aquino, nung siya pa ang presidente natin, hindi ba't naglabas ang International Criminal Court ng order o ng pahayag dun sa sulat na nagsasabi na panalo ang Pilipinas dahil ang West Philippine Sea at yung South Philippine, ano ba to, kahit saan pa yan, di ba? Lumabas na ang Pilipinas ang nagmamay-ari niyan at hindi ang China at hindi ang sinuman. Oh, nung dumating na si Digongyo bilang Pangulo na nagsasabing mahal niya ang bansang ito, abay, nagbigay ba naman ng mensahe at ang sabi eh, papel lang yan. Na kumbaga gusto niyang sabihin sa China, sa inyo na. Wala akong pakialam dyan. Ang importante, makapagnakaw ako dito. Ang importante, mabigyan nyo din ako ng komisyon doon sa mga papapasukin kong mga drug lord na Chino dito sa bansa ko. Wala akong pakialam dyan sa West Philippine Sea na yan. O sa Scarborough Shoal na yan. Wala akong pakialam. Kung gusto nyo, bilhin nyo. O tayuan nyo na agad ng mga struktura. Para kung papaalisin man kayo dyan, edi Pabayaran nyo sa Pilipinas yung mga nagastos nyo. Eh, di nagkaroon pa ng problema yung Pilipinas. Sino naman ang mananagot niya? Sino ang sasagot? Sino magbabayad? Mga Pilipino na naman. Samantalang isa, dalawa, tatlo, apat, lima lamang ang mga nakinabang dyan. Di ba? Yan ang katotohanan. Yan ang realidad na nangyayari ho ngayon dito sa ating bansa. Kaya nga sabi ko nga, kung talagang kakausapin ng masinsinan ni Bongbong Marcos ang China o ang presidente ng China, na ipaunawa na kung pag-uusapan ho natin ang international law, eh, obvious na obvious ho. Eh, biro mo ba naman, mahigit 1,000 yung layo nila, milya, sa layo ng bansa natin dyan sa West Philippine Sea. Daan ano lang, kilometro. Kung di ba naman talaga may mga uod yung mga utak nitong mga tsekwang ito. Palibasa ang hihilig nyo sa mga exotic foods. Ha? Nagalo-halo na yung ano, utak ng paniki, utak ng manok, utak ng halima, utak ng sawa, lahat na nasa utak. Kaya lahat ng ugali ng mga hayop na hindi magaganda nasa pag-uugali nyo ng mga tsekwa kayo. Di ba? Mga kababayan, yan po ang katotohanan na dapat malaman ho ng ating mga kababayan. Napakasakit. Kasi napakahalaga ho ng lugar na yan para ho sa ating mga mangingisdang Pilipino. E biro mo ha, nilagyan pa ng ano, ng harang ng mga tsekwang yan na akala mo sa kanila. Para lang hindi makapangisda yung ating mga kababayang Pilipino. Kundi ba naman mga tolongges tong mga to? Kaya tama lang na inalis ng ating mga kapwa Pilipino o ng ating Philippine Coast Guard yung hinarang nilang ano, parang pukot yun eh, na malaki. Tama lang. At sa totoo lang mga minamahal kong mga kababayan, sa mata ng Diyos, sa mata ng mga tao na nakakasubaybay ho sa istorya ho ng West Philippine Sea, kahit saan ho tayo mag-abot, alam ho ng mga Chino yan, na kung magkakapatayan man, tayo nakikipaglaban tayo para ipaglaban yung atin. Pero sila nakikipaglaban sila para sa nanakawin nila. Yan lang ho ang kaibahan. Handa silang pumatay na parang mga pirata. Tayo, handa tayong pumatay at mamatay para ho sa ating kalayaan. Di ba? Ang layo ho. Alam po ng mga Chino yan. Kaya lang, eh sadyang mga utak paniki nga itong mga to eh. Utak ahas, kung ano-ano na kasi ang sinisimhot, kung ano-ano na rin ang kinakain ng mga exotic foods, ayun, lahat ng pag-uugali ng masasamang mga elemento at mga masasamang hayop sa mundo, nasa kanila na.
Kaya mga kababayan, sana ho, makakilos, gumawa ho ng paraan itong ating Pangulo. Alam ko naman, ginagawa naman nila ang lahat. Ibang-iba naman ho siya kay Rodrigo Roa Duterte. Nakulang na lang ho, ibenta tayo ng lantaran sa China. E biro mo, pinaglaban ni Noynoy Aquino. Lumabas na, mababasa nyo naman po yan eh. Makikita nyo, i-search nyo. Pinaglaban ho ni Noynoy Aquino yan, hindi natin pwedeng pasinungalingan yan. Sira ulot gago na lang yung magsasabi na hindi pinaglaban ni Noynoy Aquino yan. Pinaglaban niya yan. Lumabas na nga, di ba, yung ano sabi naman ni Digong nyo? Nung siya na ang Pangulo, papel lang yan. O, anong ibig sabihin nun? Hindi siya naniniwala na totoo yung sinasabi ng dapat nga, dahil Pilipino siya, Pangulo siya ng bansang ito, sumang-ayon siya at dapat sinuportahan niya na tama ang ginawa ni Noynoy Aquino na ipaglaban ng West Philippine Sea pati yung mga iba pang mga lugar na inaagaw ng China. O, anong ginawa niya? Wala. Hindi nga siya sumuporta sa Philippine Coast Guard, hindi gaya ng ginagawa ngayon ni Bongbong Marcos. Ang layo ho. Ni isang bangkang sira, hindi siya nakapagbigay dahil gusto niya talaga mapunta sa China yung inaagaw ng China ng teritoryo na dapat ay sa atin, na tayo po ang nagmamay-aring mga Pilipino o ng bansang ito. Kaya mga kababayan, mahirap po kapag ang kalaban natin ay naghalo-halo na ho yung utak na nasa utak nila, utak ng ipis, kumakain ng ipis eh. Kumakain ng daga, kumakain ng scorpion, kumakain ng ahas, kumakain ng bayawak, kumakain ng paniki. Dahil sa mga kinakain ng mga tsekwang ito, lahat po ng pag-uugali ng mga hayop, tulad doon ng sinasabi ko, nasa kanila na ho. Kaya nga po tulad ng sinabi ko, babalikan ko yung sinabi ko kanina, kahit o gaano kaputi yung mga balat nito, kung gaano kaputi yung mga balat nila, siya naman pong itim ng mga budhi nito o ng mga kaluluwa nito. Diba? Yan po ang katotohanan. Kaya mga kababayan, sana ho, sana lagi namin kayo makakasama, lagi ko po kayo makakapiling sa ating programang ito. At sana ho, doon sa mga bago natin mga subscriber, tulad ho lagi kong sinasabi, pakishare na lang ho sa inyong mga kababayan ang tayo naman po ay dumami ho dito sa ating munting YouTube channel. At maging sa ating mga datihan na at mga solid ho talaga natin mga subscriber, tulad ho ng lagi ko sinasabi, sana ho ay wag po kayong mag-i-skip ng ads. Nang sa ganun ho kayo'y labis ho na makatulong ho dito sa ating programa. Tulad ho ng sinasabi ko mga minamahal ko mga kababayan, mabuhay ho ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.